Guys, magluluto tayo ulit ng bulanglang na gulay. Ayan. Ito mga ingredients guys. Meron ako dito, pechay. Pechay na Tagalog. Then, meron akong okra and sitaw. Ayan. Sitaw at okra. At ang panghuli ay luya. Ayan, may luya ako ngayong hawak. Ayan. Yan po ang iluluto ko ngayong hapunan namin para may sabaw pagdating ni Jowa Bells. Ayan guys, uh, nagpapakalo na ako na magpapakulo na ako ng tubig. Dapat po ugas bigas ang ilalagay ko dyan kaso nakalimutan ko. So tubig na lang yung nilagay ko dyan. Ayan. Ayan. Habang papakuloy natin ang uh, tubig, ilalagay na po natin ng ayan. Lalagay natin tong uh, luya para habang sumusulak siya ay may talab siya sa ano. Ayan. Ay, lumaglag ng isa. Ayan. Yan, luya po. Hintayin lang natin kumulo yan, guys. At pag kumulo, pwede natin ilagay ang mga sangkap. Ayan, guys. Ayan, guys. Sumusulak na ang aking tubig. Ayan. So, pwede natin ilagay ang okra at sitaw. Ayan. Pagsasabay na natin siya, guys. Ayan, guys. Sumusulak na yung gulay ko at medyo malambot na yata ang okra at saka sitaw. So, isusunod na natin, guys, ang pechay. Ayan, yan ang huling ilalagay natin, guys. Ang pechay. Masarap yan. Ayan, guys, oh. Ayan. Ang pechay. Hintayin din natin yung sumulak. Tapos lalagyan natin ng pampalasa mamaya. Okay. Pasensya na, guys, at masyadong maingay ang mga bata dito sa aming lugar. Kaya maingay ang aking video. Wait lang. Ayan, sumusulak na po ang aking gulay. Ayan, malapit na siyang maluto, guys. Ang aking bulanglang na sitaw, okra at saka pechay. Ayan, puro green leaves. Ayan, green na, uh, green na gulay. Ayan, berdeng gulay. Ayan, pasensya na kayo guys sa ingay ng mga bata dito sa amin. Ayan. Ayan po ang aming gulay na. Ayan, makikita nyo yung gulay na sumusulak na siya. Ayan, malapit na siyang maluto. Konting hintay na lang guys. Ayan guys, tapos na po. Luto na po ang aking gulay na bulanglang. Ayan, sitaw, okra, and pechay. Ayan guys. Ayan, pagkatapos natin gamitin, ang, uh, magkatapos natin magluto, hugasan naman natin ang mga ating mga ginamit sa pagluluto guys. Ayan.
Ang hina ng tubig sa amin, grabe. Ayan, oh. Mahina yung tubig sa amin, guys. So, hinugasan ko na yung mga pinaggamitan ko kanina. Pinaglagyan ko ng gulay habang ako'y nagagayat at maluluto. So, hinugasan ko na siya after ko maluto yung gulay. Masarap yun, guys. Ah, puro berdeng gulay yon. Ayan. Ligpit-ligpit pagkatapos ng luto. Ayan. Kailangan natin ligpitan yung mga pinagawa natin para malinis ang lababo natin palagi. Ayan guys, pasensya na kayo at napakaingay dito sa lugar namin. So, ayan, kahit isarado mo yung pinto, maririnig mo rin ang mga sigaw ng mga bata yan. Oh, so, I'm done. So, bye-bye!